If you get 3 copyright strike, your channel along with any associated channel will be subjected to removal. So yan, pag meron na po tayong tatlong strike, bye-bye na. <laughs>
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Alright, kumusta po? Welcome back to my channel, Farmer Boy TV. Yan, kumusta po kayong lahat? At welcome sa ating daily activity vlog. <laughs> Yan, sa video ito ay gusto ko lang ipaalam sa inyo na balik to normal na po tayo sa ating content.
Wow.
Pasensya na nga pala kayo mga idol kung yung aking recent upload is politika. Alam ko naman na marami pong nasaktan, maraming hindi nagsang-ayon, meron naman pong nagsang-ayon. Siguro, majority yung sumang-ayon kasi bigla po tayong dumami. Nasa 38,063 na po tayo. Anyway, mga idol, pasensya na po talaga kayo kung meron mang nasaktan sa ating mga upload. Mayroong hindi sumang-ayon na tayo po ay pumanig sa mga Duterte family. Eh, ako po talaga mga idol is since 2016 talaga, eh talagang Duterte na po talaga ako mga idol. <clears throat> Hindi ko pa rin alisin yung aking suporta sa ating mahal na Vice President at sa Duterte family, sa mga line-up ng Duterte. Andito pa rin ang puso ko para sa kanila. At yan nga, nakita po ninyo yung itaas na yan. Yan po yung ating topic ngayon. Pero bago po natin umpisahan yung topic na yan, gusto ko lang i-flex sa inyo itong aking gamit na FS200 USB dynamic microphone. Ito po yung aking ginamit sa ngayon. First time ever. Napakaganda at napakasulit po yung kanyang box. Sa online ko po ito nabili. Talagang napaka-quality mga idol. At pwede mo siyang i-mute dito. Yan. Oh, mute. At itong live sound card mga idol. Sa online ko rin ito nabili. Po siya mga idol. Yan. Ayan. So dito sa kaliwa mga idol dito, ito yung maganda kasi pwede mo siyang palitan ng sound effect. Pwede mo siyang palitan ng sarili mong sound effect. So maghanap ka lang ng sound effect, download mo or i-play mo lang sa YouTube. So i-bluetooth mo lang ito sa iyong cellphone, tapos i-play, isabay mo ito, i-long press mo ito, tapos pagkatapos na i-long press mo while naka-play. So pagkatapos ng music, tsaka mo siya bitawan. So auto-record na siya mga idol. Ito yung nakagandahan sa kanya. Okay. So dito na tayo sa ating topic mga idol. Pero bago mo lahat, mega love shoutout po kay Tinora, Timerasol, Mars Vlog, Phil Country Living, si Badong Vlog, Idol Kaputingting, Sir Albert Jesus, Ate Bibet, The Fishy Jane, at sa lahat po ng nag-subscribe sa ating channel, hindi ko na lang kayo isa-isahin sa ngayon. So babawi tayo next time mga idol. So ito yung ating topic mga idol. <clears throat> Sa aking channel kasi mga idol, meron na po tayong active copyright strike. So ito po ay kauna-unahin strike na pinadala ni boss ni Lolo Whitey sa ating channel. So ito po, we receive a copyright removal request for your video based on applicable copyright law. We remove your video from YouTube. As a result, your video was removed from YouTube. Your channel received a strike. If you get 3 copyright strike, your channel along with any associated channel will be subjected to removal. So yan, pag meron na po tayong tatlong strike, bye-bye na. <laughs> So ito ay nagsimula noong May 29 at mag-expire po siya sa August 27. Meron na po akong 84 days na natitira. So bago pa lang ito mga idol. At ito ang gusto kong i-share po sa inyo, itong aking analytics. Kasi akala ko kasi pag naka-strike na, i-cut off na nila yung ating revenue. Pero this month mga idol, laking tuwa ko mga idol kasi nabuo na kumpleto ko siya ang month of May. Meron na po tayong akong 291.3 US dollar. So ang tanong ko lang at gusto ko lang din na malaman po ninyo kung meron po kayong experience nito, kung naka-strike na po kayo, kung ibibigay ba or ipadala ba sa ating account itong ating revenue na nalikom. 291. So malaki-laki na rin yan mga idol, mga nasa 16, okay na yan pang ano na lang, pang tustos sa pamilya ba. And then itong June mga idol, ongoing. So akala ko kasi pag naka-strike na, wala na, ika-cut off na nila. Pero meron pa akong $16 sa loob po nag tatlong araw ito mga idol. 1 and 2 and 3. 1 and 2 lang ito mga idol. Sa June 3 hindi pa. June 4 na kasi ngayon. So baka mamayang gabi pa ipasok yung June 3. So $16, hopefully na madagdagan pa yan kahit na naka-strike. <laughs> So kung meron po kayong experience dyan na katulad nito, ang tanong ko lang sa inyo kung ibibigay ba, kung hindi ba nila i-hold. Pag in-hold ng Google or ni YouTube itong ating nalikom na revenue, patay na ng pamilya ni <laughs> pas mo. <laughs> Dito lang kasi ako na-confuse mga idol kung Kung naka-strike siya, eh, meron pa kasing ads. Hopefully hindi kukunin ni YouTube, no? Or ni Google yung ads ba? Naka, ano pa siya. So yan o, matagal-tagal na itong mga video na ito mga idol. Pero hanggang ngayon, eh, I'm very proud mga idol, eh, kahit papano ay nakalikom siya ng ito, Ampalaya Farming, meron siyang $4, credit card $4, kalabasa farming $3. Ayan. Yan yung gusto kong i-share sa inyo. Kung ang inyong channel is mixed vlog, ay nyo pong singitan ng tutorial, eh malay mo mag-trending, di ba? Wag nyo lang isipin na mag-trending kaagad kasi marami po tayo kakompetensya dito sa YouTube. So maraming naggawa ng mga tutorial. So hindi natin ma-sure na pipiliin talaga diretso yung ating channel. Depende rin yan sa paghandaan ng thumbnail at sa topic. <laughs> Salamat, salamat sa inyong suporta. Sana ay nandyan po kayo palagi. Ayan, madilim na po, madilim na talaga. Alas 6 na. Sige, salamat sa inyong suporta at see you po on my next video. Salamat at babawi po ako sa shoutout. Gagawa po ako ng video na bultuhan para ma-shoutout ko po kayo, yung ating mga kaibigan na gusto magpa-shoutout, at matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-daily vlog. <laughs> Ayan, bye-bye. At ingat palagi. Farmer Boy, out.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons.